Hi guys! Ang saya kanina sa It's Showtime! Kasi nga, kahit si Vice Ganda nakanotice daw sa kanyang mga shinare na video at tungkol kay Beyonce ay talagang hinahanap itong si Fyang. At saan si Fyang? At ngayon nga, talk of the day ni Vice Ganda sa It's Showtime itong si Fyang, o diba? Maganda naman, hindi naman nakakainis yung mga fans na nagtatanong. O ibig sabihin yan, talagang marami talagang humahanga kay Fyang. Kahit sa mga ibang artista ay nagtatanong sila, pero minsan yung ibang artista hindi din natin maiwasan kasi hindi nila kilala masyado si Fyang o hindi niya na close, but sa kanila it itatanong daw. Pero si Vice Ganda nakakatuwa. Sabi pa nga ni Vice Ganda, mahal niya si Fyang. Asaan si Fyang? At nakita niya pa din daw itong si J M na nagsasayaw at tinanong doon si J M kung asaan si Fyang. Siyempre, related naman si J M kay Fyang. So, natural na tanungin si J M kay Fyang sa ayon kay Meme Vice. So, tawang-tawa kanina ang lahat ng It's Showtime host kasi yung bukang bibig ni Meme Vice ay si Fyang at si J M. So, ibig sabihin, talagang kilalang kilala na ang J M Fyang sa buong bansa at outside the country. O, diba? Asaan kayo dyan? Sa kabilang banda, si Fyang. Kung nasaan nga si Fyang, maraming natata- nagtatanong. Nakafocus si Fyang ngayon sa kanyang workshop, sa acting workshop, kasama si J M at ang iba pang P B B Gen eleven housemate at iba pang artista ng Star Magic. So ayan, makikita din natin dyan sa video na talagang magkakasama sila at makikita natin yung acting na acting itong si Fyang sa kanilang workshop. Parang magka-eksena pa ata silang dalawa ni Ate Cha. So abangan natin, malay natin may video na lalabas tungkol sa kanilang workshop, acting workshop. So kaabang-abang yan, exciting. So nasa acting series na ngayon ng P B B Gen eleven, seryoso na. Trabaho na talaga ang kanilang inaatupag. Natawa lang talaga ako kanina kay Meme Vice sa asaan si Fyang. So naging trending na naman yan ngayon sa Twitter or sa X kung asaan si Fyang sa It's Showtime, o diba? So sa mga J M Fyang dyan, alam kong masayang masaya kayo kasi sinabi din ni Meme Vice na mahal na mahal niya itong si Fyang. O saan kayo dyan? So abangan lang natin ang mga events ni Fyang at ni J M. At parang si J M ata ay may events sa Iloilo, sa Miagao ata. At itong si Fyang Dubai. As in, busy sila sa out of town na dalawa. So, grabe talaga yung push ng management sa kanilang dalawa. So, yun lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye! Also remember, huwag po tayo magpaka-stress.